Hello mga kailongga, maayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, manguha po tayo ng balat ng saging ng saba.
So,
Eh dahil nga po dito sa amin eh marami po kaming tanim, eh syempre libreng-libre nga lang po ito.
A, ang
Ang lulutuin po pala natin for today's video mga kailongga, ito po yung bagong-bago. Aw, ah, bago pala sa pandinig ko. <laughs> At syempre mga kailongga, first time ko po itong lulutuin. Abay sa totoo lang po mga kailongga, na intriga po talaga ako dito. Meron din kasi ako nakitang isang content creator na nagluto nito mga kailongga. Eh, naisip ko dahil marami din po ditong saba sa amin, eh syempre itatry po natin.
A,
Eh syempre wala ka naman pong gastos dito, eh libreng libre nga lang po. Eh sa totoo nga lang po mga kailongga, eh kinakain nga po namin ito.
O,
Pero yung ubod nga po nito or ubad po, amin po itong nilalagyan ng manok o tinapa.
po,
Kaya ito para maiba naman, itatry po natin itong lulutuin. Eh dahil po doon sa isang content creator na nakita ko mga kailongga, balat po talaga ng saging yung ginamit niya.
in,
Kaya nga po ito itatry po nating lutuin. Kaya ito natumba na itong ating saging, kaya ito kinuha ko na nga lang po itong ubad. Eh kahit tinapa nga lang ito ay masarap na po.
N,
At ito na nga po yung kinuha ko lahat, kaya ito uuwi na po tayo para po tayo ay makapag-uumpisa ng magluto.
para,
Sa tingin nyo mga kailongga, ano kaya ang lasa nito, no?
no,
Sigurado naman po ako na masarap. Ay, ay huo, eh, ako good na nagluto. <laughs> Char. At ito na nga po, atin na po itong lilinisin. Siyempre maglagay na nga lang po muna tayo ng tubig at lagyan rin natin ng kaunting asin. At syempre slice na nga po natin itong balat ng saging. Linisin po muna natin ito at kunin po itong balat niya. Eh dahil ito yung napanood ko sa video, eh, atin lang pong po itong susundin.
E,
Pasensya na kayo mga kailongga dahil first time ko po talaga itong iluluto. Eh, sa talang buhay ko, eh ngayon ko nga lang ito mararanasan kakainin.
To,
Ako kasi mga kailongga, mahilig po talaga ako sa mga first time.
ag,
Agoy ah, first time ta na nga magluto. <laughs> Siyempre mga kailongga, kailangan po talaga natin na mayroon po tayong iba't ibang klase ng idea.
O,
Opo, dahil hindi naman po pwede na iisang lutuin lamang yung alam po natin. O diba, ito palang balat ng saging eh pwede palang maluto.
O,
O diba, parang kamot ulo ka na dyan.
O,
<laughs> At ito nga po mga kailongga, i-combine lang po natin itong mga ingredients. Siyempre naglagay po ako dyan ng kaunting tubig.
Siyempre,
At ito nga po, naglagay na po ako dyan ng mga pampalasa. At syempre mga kailongga, optional nga lang po dyan yung paglagay ko po ng magic sarap. At syempre nasa inyo na rin po kung ano pong mga pampalasa ang ginagamit nyo po dyan sa inyong bahay. At syempre paghalu-haluin na nga lang po natin ito mga kailongga. At ito nga po mga kailongga, nagdagdag na rin po ako dito ng isang itlog.
A, it,
Itlog po ito ng native naming manok. Agay akigan dumanta sinikaron kumabalan sa aton banang gigikuhaan niya itlog didto. Nagalom lumabi ya itlog didto ka manok mga kailongga. Bawa isa lang man to kabilog gikuha ko ah. <laughs> At ito pong balat ng saging mga kailongga, lagyan po natin ng kaunting cornstarch. Eh dahil wala po tayong harina, eh available nga lang dito sa bahay, eh cornstarch. Atin lang po itong lugay-lugayin po mga kailongga. At siguraduhin malinis yung mga kamay. Ay abaw, abasi, balahaw. <laughs> At syempre atin na po itong i-combine lahat. Paghalu-haluin na nga lang po muna natin ito. Syempre kita anay magdabok-dabok sang aton mga kalayo mga kailongga, para po tayo mamaya ay makapag-umpisa na rin magluto. At ito na nga po mga kailongga, maglagay na rin po tayo ng mantika sa kalaha. Syempre atin po muna itong painit-initin para po mamaya hindi po magkadikit-dikit ito sa atin pong kawali.
Mad
Madali lang naman po itong lutuin mga kailongga, para po kasi nagtutorta ka rin po ng iba't ibang klaseng gulay. Ang kailangan lang po dito mga kailongga, i-toasted po natin para po mamaya i-crunchy po natin kainin.
ay aw
Oo, eh nami pamatian kung gargamakit bay. <laughs> At syempre ito na nga po mga kailongga, luto na po itong ating balat ng saging. Ano po kaya ang lasa nito mga kailongga, no? At ito na nga po yung pinakahihintay ko.
ko
Isa tingin pa lang masarap na. Ano pa kaya sa lasa? <laughs> At ito na nga po mga kailongga, titikman na po natin. Sa totoo lang po mga kailongga, sobrang napakasarap po. Pero, <laughs> opo, merong pero. Bago nga po yung pero mga kailongga, ito nga muna. Crunchy naman po ito mga kailongga. At syempre yung lasa ay masarap. Pero nga po ay maganit. <laughs> Kung ako po sa inyo mga kailongga, instead po yung balat po ng saging, yung ubad na lang po yung inyo pong ipiprito. At sigurado po akong masarap po yung kagat nyo. Dahil yung akin pong niluto dito mga kailongga, yung mismong balat po ng saging.
saging.
Syempre mga kailongga, wala din masama sa first time. Eh kahit papaano nga po ay nakain po at syempre nabusog po kami nito. At syempre mga kailongga, pasensya muna po tayo dahil wala po muna tayong shout out. Syempre yung shout out po natin in next video na nga lang po muna. Maraming maraming salamat po talaga sa mainit-init ninyong suporta. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.